Mm-hmm.
Ano naman po masasabi mo sa gender equality?
Never magiging equal ang mga gender kahit kailan. Ang babae nagbubuntis, ang lalaki naman nagbubuntis. Hindi mababaliktad yan kahit kailan, di rin magiging equal yan kahit kailan. Tignan mo, subukan nyo. Okay, sige, gender equality. Sige nga, boxing nga kayo, lalaki at babae. Tingnan natin kung sino manalo. Pag boxing mo, sobrang daming babae at lalaki. Tignan mo, kahit kailan di magiging equal yun. Laging panalo lalaki. Na may mga pagkakataon, matatalo mo lalaki. Pero kung parehas kayong batak sa boxing, putang inang yan. Tignan natin. Sige. Gender equality. Ba't pagdating sa sports, hinihiwalay pa yan? Bakit pagdating sa pagsamba ng Iglesia ni Cristo, hinihiwalay pa yan? Bakit obligado ka bilang lalaki na ibigay yung upuan mo sa babae pag nasa bus kayo tapos nakatayo babae? Bakit kapag ka kayo makikinabang, nakiki-gender equality kayo? Bakit pag hindi pabor sa inyo, hindi gender equality, dapat maging gentleman? Ano yan? Dual standard? Pag pabor lang sa inyo, gender, gender equality pupush mo. Pag hindi pabor sa inyo, hindi mo pinupush ang gender equality. Ay, ano ang labas ngayon? Ang labas ngayon, kinukuha mo lang privilege. Gumagamit ka ng isang konsepto, kukunin mo privilege doon, pero hindi mo kukunin kasama nun yung obligasyon. Huwag tayong maglokohan.